Part nung pangangamuhan namin nang nagtitinda kami ng mani is binibigyan po talaga kami ng pagkain. Ay, kaya pala binigay kasi malapit ng mapanis. Nag-pray ako, sabi ko, God, masakit pag dumating yung pagkakataon na ako naman yung kayang magbigay. Hindi ko gagayahan yung pamamaraan ng pagbibigay na dinanas namin sa ibang tao.
Sampung taon ang lumipas, unti-unting nakaahon mula sa hirap si Hazel. Naging merchandiser ang kanyang asawa habang siya naman ay nakapagtrabaho bilang paralegal staff. Sa kanilang pagbangon, nangupahan sila ng mas disenteng tirahan. Nagsimula rin siya ng munting negosyo. Hindi naging madali ang kanilang bagong simula dahil sa pandemya.
Yung tindahan po, hindi po talaga kumikita ng maganda dahil nga kasi simula pa lang po namin, ini-establish pa lang po namin siya.
Naapektuhan din ang kanyang trabahong notarial services.
Matumal na po talaga, wala na pong ganong pasok, bihira po yung kliyente nung mga panahon na yon. Nung gabi, struggle na ako noon kasi may bayarin na naman ako kinabukasan, tapos mga ilang days na lang noon, bayaran po ng tubig at saka nung renta ng bahay.
Sa gitna ng pagkabalisa, nakapanood si Hazel ng Facebook livestream ng The seven hundred Club Asia. May Facebook feature na kung saan ay maaari kang mag-send ng stars bilang suporta sa livestream. Bawat star na ipapadala ay may katumbas na halaga. Kinlik ito ni Hazel ng maraming beses. Agad itong nag-reflect sa kanyang GCash account.
Eh, hindi ko rin po alam kung paano i-pay out, kaya parang naisip, ay, donate ko na lang to. This is the right time na makapag-donate na ako. And then nag-comment ako na sana higit pa doon sa stars na yun yung aking maibigay. The following day, how the Lord bless us, may kita ang tindahan. Nagkaroon po ako ng kliyente kinabukasan na medyo thousands din po yung aming kinita. Na-settle ko yung aking obligasyon.
Nagdesisyon si Hazel na muling magbigay ng five hundred pesos sa The seven hundred Club Asia sa pamamagitan ng Click Kiosk ng seven eleven.
Thank you kasi tinupad niya yung kagustuhan ko na higit pa dun sa stars yung i-donate ko. After kong mag-donate, may nag-aabang pong kliyente. Oh, medyo marami, medyo makapal yung aking inonotaryo. Nung tapos ko na siyang gawin, umabot po ng five thousand <laughs> yung kanyang babayaran. Biglang nag-sink in sa akin yung five hundred na dinonate ko. Nakaka-overwhelm. Hindi ko po siya in-expect talaga. Pag nagdo-donate ka, tapos nakikita yung proof kung saan napupunta yung donation namin, is nakakatuwa po na ang layo nung narating. Though, hindi man ganun kalaki yung certain amount of money na nag-donate ko, pero parang yung overwhelmed feeling na may participation ka ron.
Magmula noon, mas pinagpala pa si Hazel ng Diyos. Nagsimulang umunlad ang kanilang negosyo at naging maayos din ang kanilang trabahong mag-asawa.
Every time na nagbibigay ako, is mas dun ko nararamdaman na mahal niya ako. Dati, kung ako ang binibigyan, this time ako na yung may chance at may pagkakataon na makapagbigay. Doon ko mas nare-realize na how God blessed me and my family and how God loves me.